Nung nakagraduate ka, hindi mo na pinansin ang mga magulang mo. Busy ka? Inuuna mo pa ang Facebook, ang TikTok. Ano yan? Porket nakagraduate ka na, babaliwalain mo na lang sila? Porket graduate ka na, wala ka nang pakialam sa kanila? Alam mo, bilang anak, dapat ang suporta mo sa magulang mo hindi natatapos. Hindi ko naman sinasabi na magbigay ka ng pera at ubusin mo ang pera mo. At hindi ko naman sinasabi na obligasyon mo yan. Pero yung emotional support, physical presence, importanteng selebrasyon, dapat nandyan ka. Huwag mo kalimutan na nanggaling ka sa nanay at tatay mo. At sana, huwag mong kalimutan na nagpakahirap sila para lang maitaguyod ka. Sana naman kahit presensya mo, oras mo, na ibibigay mo man lang sa kanila. Real talk, ang mga magulang natin tumatanda yan sila. Magkaroon ka man lang ng pake. Bigyan mo ng oras, pagmamahal. Sa boyfriend, girlfriend, pwede kang magkaroon ng bago. Kapatid, pwedeng madagdagan yan. Pero magulang, dalawa lang sila at hindi habang panahon kompleto sila. Kaya bigyan mo ng suporta at pagpapahalaga sa mga sakripisyo nila.